Ito, twenty kinikis. Oh.
Ayan
Oh. Meron talaga yan. Yan na, tara na.
Mm, bakbakan 'yan.
Okay na lang.
Ano, talon na tayo? Para maaga?
Oo, tara na. Oo. Dito na lang.
Hmm. Talon kayo, talon.
Mag
Lingon-lingon nga, baka mayroon tayong kasabay. Lagi pa naman tayong huli.
Bakit yung iba ang bibilis nilang bumaba, 'no?
Ayun oh, may nauna. Ang bilis na, ayun oh, ayun oh.
Meron na.
Parang langgam. Ayun. Ang bilis nilang bumaba.
Dito tayo, dito tayo.
Ano yun?
Marked a location.
Ang paro na, ang paro, ang paro, ang paro.
Yun yung kalaban, minark mo?
Mm.
Ba't ako pumupunta diyan?
Ang bilis nilang bumaba. Lagi tayong huli. Hindi ko pa naranasan na una tayo.
Ganun talaga. Mga bihasa yan, eh.
Talaga.
Kaya tayo sa pag-drop.
Tayo mga beginner pa lang. Hmm. Ay, yung mga iba diyan ano, talagang
Baka bigla akong tumambling, may nauna.
P U B G na lang ginagawa.
Yun nga, P U B G na lang ginagawa ng iba. Ayun, M four.
Pangit ng baril ko.
M four at saka nakapulot ako ng M four at saka A K.
Ako.
Na, di ikaw na.
Ako na, siyempre.
Baril ko nga shotgun tsaka pana.
Ay, delikado ko yung shotgun. Takot ako dyan. Sa totoo lang.
Oo, ah, siya po 'pag nagharap kayo delikado, eh.
Ay, oo, isang bungga ka lang yan. Wala na. Luhod agad.
Isang buga lang.
Luhod agad.
Luhod-luhod kahit hindi
Ay, asan yun? Saan? Ay, patay na. Saan? Hindi ko siya
Uy,
Yun nasa kalsada.
makita.
ano ba yan?
Patay na ako. Ay, andun, oh.
Ngi anong ginawa mo?
Piste. Hindi makita.
Saan ba?
Nakatago sa pader.
Yan na yun. Ano yun siya, mag-isa.
Nakatago sa pader. Isa lang yan. Yun yung bumaba siguro kanina. Malapit sa may bodega.
Yun nandun.
Malapit sa bodega. Kita mo?
Ayaw mamatay.
Yabang-yabang yabang-yabang pa ako sa baril ko. Yan pala, hindi ko pala nagamit. Mm-hmm.
Saan ka ba banda?
Doon sa Doon sa loob.
Doon sa may bodega.
Ah, warehouse.
Hindi, malayo siya.
Oo. Malaki yung, ah, ay, malaki naman pala itong bag mo. Pero marami yung bala. Na-import yung baril ko doon.
Sige lang.
Happy watching.
Mm, gano'n talaga 'pag binubuenas.
<laughs> Ay, Diyos ko mio. Garapon.
Mauuna ka. Gaganda pa naman ng baril mo.
Hanap ko lang ng ano, isa.
Ganda pa sana naka-import pa naman ang pulot ko.
Ito, ito, ito.
Unang pulot, import agad sa kaiki. Yun pala, hindi ko lang magagamit.
Yun, tumatakbo.
Ayun. Ayun na. Luhod. Ayun, galing.
Ito na, revenge. Ito na siya, ito na siya.
Ah, meron pa? Saan?
Ito na yung...
Ayun pa.
Uy!
Hala, hala. Tago, tago saan?
Marked a location.
Ayun.
Normal ka.
Bastos ka talaga.
Disgrasyahin mo pa kami.
Gago. <chuckles> Ubusin mo kami
<laughs> Nag fifty fifty si nag fifty fifty si Mista ah. <laughs>
Ah.
<laughs> Kahit ako may tama oh.
Na I C U, na I C U bigla.
Awesome.
Wala siyang ano.
<laughs>
M four pa dito isa, oh.
Sige.
Buti pang tumira sa akin, oh.
Kunin ko yan, kunin.
Ah, hindi yan pumatay sa'yo.
Hmm. Oh, ayan na.
Pumatay sa'yo.
Kasi uh, ikutin nyo lahat yan.
Kaya nga eh.
Malapit lang sa bilog.
May may ibang yapak, may ibang yapak, meron. Kanan, sumunod sa'kin.
Meron, meron. Meron, meron. Sorry. Oo.
Sumunod. Nandito sa baba.
Eh, talo, ano, talon.
Langaw. Nasaan?
Ayan, ayan, pwede pakipatay.
Nasa pa.
Saan siya?
Eh.
Nasaan?
Taas?
Hindi, hindi.
Hindi.
Sobrang taas.
Ayan, ayan.
Sa ilalim, sa ilalim.
<laughs> Kagulatan kayo ah.
Sabi nga.
Hmm.
Chino ang pangalan niya ah. Chino.
Sinong matitira?
<laughs> Chino matitira talaga. <laughs>
Ah.
Na im M four yung M four yung kaharap niya din, tumba ka talaga, ah.
Yan.
Talaga.
Buti sana kung shotgun yung hinarap niya sa'kin, talagang load ako.
Ay, wala. Lugod ka kaagad, no?
Tab Mm. Saan ang bangkay mo? Sa warehouse?
Doon pa. Doon sa warehouse. Yung four yun at saka ano, A K.
Puro kinuha niya.
Kinuha na siguro yan. Ano yan?
Natin.
Yan lang. Ayan. Yan yan.
Baka kinu baka kinuha na.
Yan. Kinuha na. Ay, kinuha na.
A K kinuha niya yung M four.
Dito na sa akin.
Saan? Nandiyan na siya? Nandiyan na ba?
Dito sa akin yung ano, yung M four sa kanya, yung binawi ko.
Ah. May sasakyan diyan, 'di ba?
Diyan sa may, ano, garahe.
Bicycle?
Tricycle? No idea.
Bicycle yung pangkarat mo.
Wala pa akong pera.
<laughs> Diyan, may, diyan, sa, diyan, diyan, yung building, may box yan dyan.
Ba 'yan?
Puntahan mo. May box dyan lagi eh. You see?
'Yon.
I told you.
You told me.
Yep. <laughs>
Hmm. Paspas. So, man-man muna tayo dito. Kaya lang, delikado na pala, malayo.
Hindi ah, malapit lang oh.
Highway kanina, may sasakyan dun. Sa may highway boss, diretsuhin mo 'yan, may sasakyan do'n.
Ano bang sasakyan dyan sa garahe?
Tricycle nga.
Ah.
Binaril ako kanina dito, eh, baka may pera siya.
Ayun oh.
Oh.
Dalawa na pala napatay dyan sa highway oh.
Oo. Clinean up ko yung mga kanina.
Inambush mo ata dyan eh.
Uh-huh.
Ah, pa-drip-drip.
Yun, yung mga gusto ko eh.
Ah. Drip pa.
Mhm. Nagdi-trip talaga.
Hmm. F one racer ata.
Dating kwan 'to, driver ng eroplano.
<laughs>
Kaya lang pala.
Diba?
Wala ba tayong wala ba tayong susi dito, boss?
Diba? Sabi ko, malapit lang tayo. Susi, dyan or, or dyan or doon sa ano, dyan sa may baba.
Dito tayo dito.
Pero kadalasan medyo malayo-layo ang susi eh.
Ayun.
Baka mayroon dumating na may dalang susi.
Diretso tayo sa mansion, boss. Sige na, andarin mo.
Tara, tara.
Dito sa baba.
Ay, nakakaantok.
Medyo happy watching ka muna, Madam Lisa.
Oh, no problem.
Wag wag mo kami tutulugan, ha. Manood ka lang, ha.
Talaga. Napagod ako kasi sa biyahe.
<chuckles>
Malayo ba? Kulang-kulang apat na oras kasi.
Ah. Biyahe niyo kanina?
Hmm. Mula Alhasa.
Mula kuwan.
Alhasa. Puntang Riyadh. Malayo-layo din.
At hmm. Malayo din pala yan. Apat na oras?
Kulang. Oo.
Grabe, ah.
Malayo. Daanan mo pa Dammam, di ba?
Dammam, oh.
Alhasa, tapos Dammam, tapos ano, Riyadh na.
<chuckles>
<laughs> Diyan sa medyo sa kanan.
Jollibee tayo.
Diyan sa highway sa kanan, may minsan may ano dyan eh, may bus na bilihan. Labas ka dyan sa labas na.
Hmm, sa may Shell.
Oh, ayan, bala oh.
Oh, may bala pa. Hmm. Yung sasakyan natin, gasolinahan ko. Marami akong pera ngayon, brad. fifty-five.
Pwede niyo na lang bilhin ang ano.
Tara natin yung bilihan na yan.
Mag-shopping tayo.
Pwede, pwede niyo nang bilhin ang ang ano, yung market na bus.
Mag-shopping tayo.
twenty lang yun eh. twenty lang.
Diyan, diyan may labas. Hmm.
Bit-bitin yung Oo.
Dadalhin namin yung bus.
twenty lang yan.
Kaliwa, boss. Doon tayo sa kuwan, may Shell diyan, eh.
Wala.
Naku, wala.
Tinangay na.
Tadhana.
<laughs> Minalas.
Ayaw tayong i-grocery, ah.
Punta sa
Delikado naman dito, bilihan dito. Laging kuwan dito, crucial. Yan, dito.
Ayan.
Hmm.
Yan, tingnan mo. twenty lang yan kung may, kung may ano, kung binibenta.
Halika. Ah, baba ko yung pera, boss. kwarenta pa yan. Oh, ayaw bumaba.
Nang bibili.
Ano na, gastusin mo lahat.
Ba tinapon mo yung scope mo?
Tinapon ko ba?
Yan,
Hmm.
Hindi.
Ay, ano yan? Di ba?
Hindi, sais. Sais tsaka otso hawak ko.
Ah.
Ang bibili? Meron pa na bro.
Ah, kuwan bro, anong bibilhin natin? Late pa naman ako, mamaya na.
Okay.
Tara.
Kunti na lang, ah. seventeen na lang. Sobra.
Ano?
Swerte ka kasi nanonood ka lang. Kami hindi.
Talaga.
May
<laughs>
Pag nanonood ka, nahihilo ka kaya, oh.
player dyan, oh.
Ang galaw talaga, oh. Wala, ikot-ikot.
<laughs>
<laughs> Nahihilo kaya.
Oo, ah. Tanga, dapat green pala na bala binili ko. Ang daming, kaya pala hindi magkarga.
Ang daming brown siguro ang dala mo.
Ang dami, oo. Baliktad eh. Mahina. Pero sakto may kondo, no?
Okay.
Baka may nag-aantay sa inyo.
May tao sa taas. May, ta may tatlo, may tatlo sa taas.
Ha?
May tatlo.
Sa kabila tayo.
Oh.
Parang request ata yan na drop.
Hmm.
Tatlo ang parachute niya.
May pera ka pa dyan, Brad?
Ito may green na bala.
Kuha ko ng, ayun, green. Tama, tama. Yeah.
Ayan, pulot.
May sniper ako eh. Taas.
Ayun, maganda dyan. Taas sila, nagmundo.
Hmm. Saan na yung drop? Yung drop? Saan ang bagsak?
May patagilid-tagilid pa na scope, ha. <laughs>
Hmm.
Wala sila, wala.
Ano, doon, ano, doon, yung kwan.
Marked a location.
Yung drop. Andun sa ruins.
Ang init naman. Uy, sana yung remote ng aircon nila.
Wala dyan sa taas.
Ay.
Hinirap mo. Parang may nakita akong tatlong tumatakbo kanina eh. Paakyat dyan. Baka bumaba dyan. Ay, may drop ulit, boss. Ito lang sa harap natin.
Marked a location.
Ay, hala. Nalubat na ang aking may isa na telepon.
Ay, sa kalsada.
Ang cellphone.
Sakto, abang tayo dito. Oh, malapit pala tayo sa sentro eh. Siyam na lang, boss. Pero matitindi na siguro yan.
Yan, mga ano na yung kalaban nyo. Ano yan, Diyos kong Ginoo.
Oh, mga se second class na 'yan, tsaka first class. <chuckles> Kami mga kami na yung last, <chuckles> kami yung last.
<laughs> Talaga. <laughs> Mga ano na yan.
Last class.
Matitindi na yan kahit, oh, kahit nakapikit, ah, kita.
Salang-sala na yung mga 'yan.
Ang bilis kaya ng mga mata na yan, ang mga ano na yan, ganyan na.
Oo.
Ang bilis ng mata nila, oy.
Tsaka kuwan pag pagtaas ng baril niya nakatutok agad yung sight.
Oo.
Bakit gano'n 'no? Sa atin ganito hinahanap-hanap pa natin, sila 'pag ganyan nakatapat agad, eh.
May cheat kasi yan, may cheat yan. Kahit na itira lang nila, kahit hindi nakatutok, diretso ka agad.
Oo.
Pagputok, diretso.
Hindi nakatapat.
Oo, kahit hindi nakatapat sa tao.
Patay agad.
Oo. Tapos iputok nila, automatic lang na ano, tatama.
Yawa. Tinatamaan.
Oo. Ayan o, papunta na.
Tara.
Sasakyan.
Ha?
Ayan o, sasakyan o.
Saan? Dun sa
Ayan o. Ayan, ayan.
Ba sa'tin?
Dalawa, dalawa, dalawa.
Patay.
Huwag kang gumalaw.
Tatlo, tatlo.
Ang ano nyo lang yan, baka tapunan kayo ng granada. Ay, help na! Agoy. Agoy!